Welcome to the old town. Uy. Simbahan, no? Pa- Pasukan natin. Bukas yata eh. Ha?
Saturday. Ano, bawal yata. Dilim.
Hindi, ganyan talaga simbahan nila.
Yan.
Hop, ang babae. Ah, hindi. Bukas, oh. Tara. Ito, oh. Uy. Salamat lang tayo ba? Nila mga idol. Ang lupit. Lumang-luma. Para tayo nagbabalik sa unang panahon. Ganda ng simbahan nila dahil na. Ano kaya ibig sabihin ng kalembang na yan, sir, no? Yan yung kalembang. A- ano nung ano na kasi yan, simbolo niyan?
Yung kuhan? Yung kampanarya?
Mm.
Kampanarya? Ibig sabihin niya.
May ano yan eh, parang hindi ko lang din matandaan na eh. Gdansk. Ayun, no? Parang may may ano yan eh. Hindi ko lang alam kung kung ano na kasi.
Ang ibig sabihin?
Oo, parang ang arko na yan. Para tayo nasa ibang panahon na, sir, no? Dahil yung mga palasyo.
Ayun, simbahan pa, may cross.
Oh, bango ah. Nakakagutom yun ah.
Ayan, may, Pi- may Pinoy dyan, oh. Asian shop.
Saan, sir?
Asian shop doon.
Ano ba to, sir? Ito na ba yung sa riles ng tren?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Yung waste namin nawawala na naman ah. Ah, grabe oh.
Hindi ba?
Dito, sa gilid eh, no?
Ano?
Doon oh, sa may basurahan doon oh.
Mahuli pa ako dyan, tarantado.
Yung palasyo.
Uwi na ako, makukulong pa ako.
Dugtungan siguro nung araw yan, no? No, sir? Bar pala yan. Yeah. La, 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 la. Of the world. Grabe talaga yung mga building nila dito, nakaka-amaze. Puta, puro palasyo eh, oh.
Dala ka pa electric fan, boss?
Oh, tingnan mo naman, sir, oh.
Hindi, iwan ko sa matagal na yan.
Simbahan pala yan.
Diyan na yan, diyan lang naman yan. Lagi lang yan dito.
Kala ko nakikita ka pa sa kwarto mo.
Tama hindi. Matagal na yan. Ito man lagi kong dala-dala ang bag.
Ah.